Mga kapatid, may gusto lamang ako ikwento sa inyo. Kasi meron isang malapit sa akin na lalaki na parang may mga misfortune na nangyayari sa buhay niya. At ang sabi ko sa kanya, baka meron kang pinalaglag na bata, baka yung ex mo na yun, dapat manghingi ka ng tawad. Kasi may idea ako. So yun ang premise ng story, pero i-relate ko na muna sa akin. Kasi ang video na to ay tungkol naman sa aking stance on abortion. Sa mga nakakakilala sa akin, ayoko ng abortion. 16 years old pa lang ako nung tinawagan ako ng dati kong ex noon. I was with my friend, my best friend Rowie. Naglalakad kami sa beach. And then tinawagan ako ng dati kong girlfriend noon. Sabi niya, buntis ako. And then, nashock ako ng konti, pero nagtatalon ako sa tabing dagat sa kaligayahan. I was 16. I was scared, but I felt joy. Sa madaling salita, bagamat sasagi-sagi sa isip mo yung abortion, sumasagi-sagi, pero laging na-overpower siya ng joy. It turns out, prank yun. Binibiro lang ako ng dati kong girlfriend. Tinitingnan niya yung reaction ko. Fast forward, iba na yung mga nakasama kong babae. May mga nangyayaring gano'n, na-delay ako, na-delay ako, ganyan. And lagi ko sinasabi, kung merong laman yan, biyaya yan ng Diyos. Although takot ako, although I'm not ready, but lagi kong iniisip, gusto ng Panginoon to. So far, wala naman. Ngayon, forward muna tayo. Merong manghuhula, sinabi siya, may anak ka na dalawa. Wala pa tong baby ko noon. Baby ko pinanganak na last year. Naisip ko yung isang, kanino ako may posibilidad na may anak? Meron ako naisip na girl na kasama ko noong 2012. Noong 2012 na yon, sinabi niya sa akin, delayed ako. Ako naman, nagsasuggest lang ako, pero I'm sure, looking back, babalik tanaw ako sa nangyari. Noong 2012 na yun, sabi ko, uminom ka lang ng serpentina. Marami sa inyo ang nakakaalam sigurado na pampalaglag ang serpentina. Pero ako, ang kaalaman ko during that time, pangpa-circulate siya ng dugo at pampababa ng sugar. That time, iniinom ko ang serpentina, hinahalo ko sa kape, coffee. So yung pait niya, tapos coffee, tapos nilalagyan ko asukal, pampababa ng sugar, pero matamis pa rin ako coffee. May milk pa yon. Ang understanding ko, ang serpentina pang circulate o kung may blockage man, bumaba siya. Yung babaeng yun ay Bisaya. She was originally from Masbate. So I think mas may alam siya sa akin sa mga ganon. I think minasama niya. I think nung narinig niya yon, Minasama niya na gusto kong ipalaglag kung meron man. Na hindi naman. Bagamat hindi ako ready. Historically, never ako nagsuggest na magpalaglag. May mga kukonsulta sa akin, ano, kung meron to, ipalaglag. Sandali, pag-isipan natin. Wait, ayoko nga eh. Bagamat hindi ako ready. My history and track record would say that na hindi ako, never ako nag-initiate. Sumasagi siya sa isip ko. Siyempre, bata ako nag-start eh. I was scared. But never na ganon. Never ako nagsabi. Never ako. Ang lagi kong iniisip, patatawarin ako ng nanay ko. Patatawarin ako ng Diyos. Hindi ko bubuhayin ko yun. Yung lagi kong iniisip hanggang sa, bagamat nag-iingat ako ha. Okay. So, naisip ko siya bigla kasi nga, siya yung suspect ko na kung meron man akong anak, gaya ng sinasabi ng mga hula, baka doon sa girl na from Masbate. And I'm sure kaya kami biglang nagkawalaan nun. Siguro, inisip niya, ayaw niya na magkaroon kami ng baby. So, binlock niya na ako. Nawala kami ng communication hanggang ngayon. And ngayon ko na-realize na nagkikwentuhan kami ng partner ko, yung mama ng anak ko, minasama niya yon. Oo, sabi niya. Babae, babae rin ako eh. Yun na kaagad ang interpretation. Especially kung if you're mindful na ang serpentina ay pampalaglag. Eh ako nun, I merely suggested hindi para sa intention na magpalaglag. Kung meron man, sasabi, kung mako-confirm na meron, sasabihin ko, uy, huwag kayo inom nun. Pero kung yung parang na-delay lang, alam mo yan, wala sa mindset ko na may ganon. So naisip ko kaagad, yun ang dating ko. I've made so many mistakes na inassume nila na ganon. Because I was merely trying to say na uminom siya. Ang context nga nun, sabi niya sa akin, delayed ako. Oh, sabi ko ganyan, inom ka ng ganito. Sabi, hindi niya ako nakilala ng lubos. Hindi niya naisip. But anyway, parang wala naman, no? Kasi matagal na panahon na yun eh. Kung may anak man ako doon, dapat siguro pinakilala niya na sa akin. Ngayon, mabalik tayo doon sa sinasabi kong kaibigan ko na sinasabi kong humingi ka ng tawad. Kasi itong kaibigan ko na ito, way back, nagtatanong siya sa akin, may alam ka bang abortion clinic sa inyo? Sabi ko, wag mong gawin yan. Sangkaterbang sermon yung sinabi ko sa kanya. So, he was offended. Hindi na siya nag-reach out muli sa akin. Balita ko, may pamilya na siya ngayon. Okay, okay naman. But, nung nag-reach out siya ulit, na pare, miserable yung feeling ko, may mga nangyayaring misfortunes, I just remembered yung time na, yun nga, tinanong niya, may alam ka bang? Hindi alam ko. Tinuloy niya yun. So sabi ko lang, manghingi ka ng tawad sa Diyos, manghingi ka ng tawad sa babae, sa anak mo. So, anyway, to close this video, ang buhay dapat itaguyod. Pag merong buhay, may dahilan, dapat itaguyod. And ano man ang circumstances natin, Whether magkatuluyan kayo o hindi, always think of the child first. Dahil yan ay karugtong ng buhay natin. Biyaya yan ng Diyos na dugtungan ka, dugtungan yung legacy mo dito sa mundo, yung existence mo rito, madugtungan through Him. And eventually, pag mahina ka na at siya naman na malakas, you're going to see na you're living vicariously through Him. Uy, great job. Magiging proud ka pag lumaki mabuting tao yan, pag nakakatulong, na pinadaan sa'yo ng Diyos yan. Di ba? Anyway, God bless.